Good morning. Ito yung pumunta kami ng Bicol. So, bale, ano to, parang mini island hopping. Sa Matnog to, pumunta kami ng Pink Beach. So, yun. Nag-ano kami dito, overnight. So, yan. Tapos, from Pink Beach, naghanap pa kami ng, umikot pa kami. So, may pinuntahan kaming cave na puro pebbles. Yung loob, malalaking pebbles. Hindi ko alam kung pebbles pa rin ba ang tawag doon. So, yun. So, itong punta namin, konti ang mga tao kasi hindi siya peak season. Kaso, grabe, ang dami nga lang jellyfish. Medyo nakakatakot, as in, ang dami. So, ingat lang din. So, don't go here kapag rainy season. Pero, enjoy ang kids kasi bagong experience. So, yun. Guys, ingat!